Welcome Japan! Magandang araw po. Magandang gabi po. Thank you po. Ako, maraming salamat Wala po. Wala na naman po. Ako, thank you po. Okay, thank you po. Thank you po sa inyo. Thank you po. Thank you. 3D <laughs> sa... ko. Very well. Just coming lang may nalang natitirala. Hello, Dico! Welcome to Japan! <laughs> Ito nga, oh, Sinanay, pagulong-gulong kami rin sa... Ay, <laughs> sa oh. ah. oh. sinanay magbuhat si ng Sinanay, oh. sinanay, nag-aumit tinapay na. <laughs> anong mo no, kung anong tinapay? Tinapay na putok. <laughs> <laughs> Paglabas pa lang nila. Diko, diko, oh pa nila, ko na. Ay, Ay, Sakit, sakit. Ayaw. Hi, one, two, three. <laughs> Pwede okay.